Liberal Party President at Albay Rep. Edcel Lagman tutol sa desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ilipat ang araw ng pagdiriwang ng Ninoy Aquino Day. Liberal Party President at Albay Rep. Edcel Lagman tutol sa desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ilipat ang araw ng pagdiriwang ng Ninoy Aquino Day. Ayon kay Lagman, Ninoy Aquino's death must be celebrated on the day of his assassination, which falls on August 21. No holiday economics or domestic tourism boost can hold a candle to Ninoy's heroism, dagdag pa nito. Ayon sa Malacanang, ang Ninoy Aquino Day ay ipagdiriwang sa Agosto 23 sa halip na sa Agosto 21 upang makalikha ng long weekend na makatutulong sa pagpapalakas ng lokal na turismo. The dates of national memorials must not be changed to dilute its significance and accommodate revisionism, sabi ni Lagman. It is in the same manner that we cannot change the dates of Christmas Day on December 25, New Year's Day on January 1, the culmination of the Apat Day EDSA Revolution on February 25, Labor Day on May 1 and the Feast of the Immaculate Conception on December 8, giit pa nito. Ipinunto rin ni Lagman na sa ilalim ng Republic Act 9492, an act rationalizing the celebration of national holidays, ang Ninoy Aquino Day ay dapat ipagdiwang sa pinakamalapit na Lunes sa Agosto 21, sa parehong batas. Nakasaad na kung ang movable holiday ay natapat sa Miyerkules, ito ay ipagdiriwang ng Lunes sa kaparehong linggo. Kung ito ay sa linggo, ito ay ipinagdiriwang sa Lunes na kasunod. The change of date in Ninoy Aquino's death celebration this year is obviously in violation of the law as it should have been proclaimed by the President 6 months ago. Ayon kay Lagman.
Yeah.